Ang pupuntahan ko palang lugar ay doon sa ano, sa Little Hawaii. Maganda na rin kasi tumambay doon ngayon pag ganitong oras hapon. Kasi may mga nagtitinda-tinda na rin doon. Kaya kung nagugutom ka, pag tumatambay ka doon may mabibilhan ka na. Oy, si Nong Naldo at si Dodong. <laughs> Ang mag-father and son. <laughs> Ang dami rin tumatambay dito. Sa plaza ng San Isidro. Mag left turn tayo dito. <laughs> Mga tourist. Titingnan nila sa map kung saan sila pupunta eh. <clears throat> Laking tulong talaga ni Google Map. Ang tulay ng San Isidro. Ang ganda dito oh. Paghapon. Maganda tumambay doon paghapon eh. <clears throat> Dito maganda rin tumambay dito eh. Pacifico Beach. Low tide. Maganda dyan pag high tide. Sarap maligo.
You found a way out. I knew you could.
Yung
Out of this town, our old neighborhood.
low tide. Ang ano ng low tide oh. Tawag nito. Parang ang lalim. Hanggang doon oh. Grabe.
Uy, daming foreigner. Maganda rin yung spot dito eh pag ano. Wait, pakita ko lang sa inyo. Yan o. Kita mo yung dagat. Let's go. Let's go at malayo pa tayo. Dito may ano rin dito eh. Overlooking. Dito sa gilid. Yan. Matatanaw mo yung yan o. View. Ang ganda. Kaso low tide siya. Maganda tayo pag high tide. Low tide kasi. Aray ka. Yan o. Oh, diba? Ganda. Pag dito ka nakatira sa isla, parang ano eh. Kumbaga yung mga tourist spot dito parang <laughs> ah, normal lang sa'yo, ganon. Pero yung mga bago dito or yung pumupunta dito ang mga turista, na-miss, na-miss talaga sila. Oopsie, slow down. What is it? Anong meron? Anong meron dito? T S W D. Yan, at nandito na nga tayo. Hmm. Naamoy mo yung ano? Amoy dagat. Yan o. Little Hawaii. Ah, dumarami na yung nakatambay dito. Paghapon talaga, maraming tumatambay talaga dito paghapon. May pulis na rin dito. Yan o, may nag-aano. Tawag ito. May mga nagtitinda. Ano kayang bibili natin?
Camo House. Nag-traffic pa tayo. <laughs> Ano mga ano nila dito? Ah, puro mga coffee pala dito. Ice coffee. Coffee na lang siguro tayo. Ano ba dito sa kabila? Silip tayo dito. Kabila, ice cream, ice candy, may mangga. Ah, coffee rin yata dito eh. Ko, ano rin dito? Shake yata dito, mga shakes. Dito tayo sa coffee. Dahil coffee lover tayo eh. May mga tinapay rin sila. Tagpila man dire, miss? fifty. Dark white chocolate saka saan isa sab dire? Ah, tong dark white chocolate saan ini? Ah, isa.
Tagpila ini? Kuman ini siya cinnamon. Ah, ah, ensaymada dapat.
Dami na rin nakatambay dun. Dun sa taas. Pati dito sa likod ko. Sobrang tamis nitong ano, na order ko. <coughs> Ah. Hindi ko maano yung ano, coffee. Tamis. Yan si Bonbon. Sobrang dumi niya na. Walang ano, walang washing washing.
Lipat tayo dun sa ano, sa kabilang spot. Oh, nagloloko pa tong motor ah. Hirapan siya mag-start. Dito tayo sa taas. Dito. Parang mas maganda yung view dito eh. Doon kasi banda yung ano, sa may pagpababa, may mga doon yung parang mga kainan talaga siya. Pero yung mga nagtitinda pa dito, konti pa lang. Tapos yung mga tumatambay dito is ano, halos mga taga rito rin yata sila eh, malapit lang. Kasi paglagpas mo dito, doon sa side na doon, may baryo. Tapos dito, sa unahan may baryo rin. So ano, yung iba nga naglalakad lang eh. Ako lang yata yung ano, <laughs> wow, malayong umano dito pupunta. Pag nagtagal-tagal to ano eh, marami na rin ano dito, tambay.
You found a way out. I knew you could. Out of this town, our old neighborhood. You found a way out. Now I'm here.